Guys, kain tayo ng mangga.
Oh, may bukol na naman.
Mangga guys. Galing sa puno, sariwa.
Ay,
Dito namin binili. Mm. Kain. Mm. Kain tayo guys.
Oo.
Mm.
Paslo.
ay, guys.
Asawa ni Asin na may sili.
Sarap nga.
Mm. Mm. Ano tayo doon?
Ah,
Mm. Ah, mukbang ko. <laughs> Ah, ano mukbang ito? Ang takaw. Mm.
Yeah guys, kain guys. Mama guys. Mama.
Yaw? Awa, awa naman. Hmm, mama nagawa.
Mm. Sarap.
Look na. Kain guys, mapapatikman lang ito.
Sarap guys.
Malutong.
May mga balas.
Hindi siya maasim.
Matamis.
Mm.
Yum. Kain tayo sili guys.
Mm.
Look lang.
Ikaw.
Ayaw na.
Mm.
Si Kuya kasi pinalo.
Kain guys.
Okay.
Pag bagong harvest guys, malutong siya guys. Hindi namin ito binili. Bagong kuha to ng anak ko guys sa puno.
Bigay po.
Pag bumalik ka nito guys, mahal dito sa amin.
Mm, guys.
Mm.
Mm. Kuha lang po na kuya ko.
Guys, kain tayo. Kain tayo sili guys. Ayun no.
Inalis naman niya. <laughs> Nahuli. <laughs>
Ano ni mama? Oo nga.
Hindi niya kagad.
Pinatubig na.
Nagtatago siya. Ayun na.
Matamis sa pagmano ba?
Kain tayo guys ha. Masarap to.
Mm.
Ano ko lang.
Okay na? Lord.
Yeah, kulit mo. Kwat, kwat. Mana say?
Masarap siya guys pag manigas.
Sa kanyang isa mo.
Nakaka-feeling good.
Oo. Ma, isa ko. Sige nga.
Ano
Maanghang yung binili. Hindi. Kaya ako sa biskuit.
Sarap na ako. Ba't maanghang?
Hindi mahangal.
Tara mo ko. Yung maanghang.
Ito man doon.
Mapanya ko isang tinapay. Mamada.
Kakaano tayo guys ng pancit canton.
Mamada.
Sakto da.
Alam mo, nakakatiba kami si Kuya. Sabi niya, kaya po tayo sili. Eh, hindi niya naman kinain.
Ayan.
Mamanghang? Hindi.
Manghang.
Mm.
Ay, no? Napo niya.
Ha?
Kaya nga lang.
Manghang.
Tawa kami nila.
Manghang?
Hindi. Naanghang. Hindi siya naanghang. Tawa lang kami ni ma- nila Papa.
Okay lang.
Hindi. Saka Mama.
Dahil magulo guys, no? Maraming kamay. Mga anak ko nga pala yan guys. Yung tatlong nasa dikit ko.
Oo, ha?
Yung panganay ko. Pangalawa. Pangatlo. Ayun bunso ko. Nasa papa niya. Mm, <laughs> yan, ang aking bunso. Apat na angel yan anak.
Sarap. Alam sa akin.
Ah, hindi ko nakita sa sili.
Apat na angel po yan. Puling ko.
Wala pa.
Two bar, two girls.
Wala pa. Mm. Lugar, lugar.
Isang team.
Hindi kay Mama.
<laughs>
Ang sakit ng ngipin mo?
Puro maitim guys. Magkapatid.
Pero yung isa maputi. Wala na yung magkakambal.
Oh, maputi.
May may kakambal dito, magkambal na tayo.
Hmm? Ano? Hmm.
Mga sila yung magkasal may ano football.
Wala na daw eh. Wala na daw tayo.
Yan.
Mamaya, lulutuin niya ni Mama.
Mangga.
Yan naman yan.
Ha?
Ayan naman.
May tira pa. Mama.
Ang ang guys.
Sabi niya, Mama, Mama.
Diba? Masarap yan.
Ay, pati Mama siya.
Mamada.
Ang guys.
Nasuso ko.
Nangang siya.
Ano, napapagalitan ko ba?
Pag sili. May buto guys.
Papa.
Masarap siya guys.
Dalawang mangga.
Ay, kami siya.
Ako na, nasa usaw ako.
Nagbablog kami.
Hmm na.
Nabalag kami. Hmm, eyebrow.
Kaya na lang talaga.
Ata.
Konti na lang.
Ata.
Dami to kanina. Ubus na. Parang di na pera na. Hmm?
Nice ka.
Yan, di ba? Yan, may sili. Ay, may asin.
Ha? Tayo mo.